Ayan, magandang buhay sa lahat uli, sa ating lahat. Ito na naman tayo at magluluto ng gulay, guys. Mekos-mekos na naman tayo dun sa kawali. Sa aming mahiwagang kawali. Nilagyan na natin ng mantika. At ang susunod ay mga rekado, bawang. Bawang sibuyas. Ganun lang naman pag nagluto tayo, di ba? Mekos, mekos. Ayan. Lutuin muna natin ang bawang at idagdag na natin maya-maya ang sibuyas para dagdag aroma. Aromatic ang ating gulay. Ayan, niluluto. Ang gandang paglutuan nitong wok na yan, oh. Pero kailangan alagaan. Alagaan pagkatapos pagkatapos gamitin, paglutuan, isi-season uli ng may, ano ba yon? May mantika, may oil. Bago iligpit, bago itago yung kawali ay kailangan lalagyan ng mantika para hindi kalawangin. Ganyan pala ang wok. Ang wok, mahiwagang wok, kawali. At ayan na nga guys, medyo na naluto na yung bawang sibuyas. Ang ginawa ko dyan, hinango ko muna para hindi ganun ka masunog. Ayan, hinango ko yung bawang sibuyas. Ayan. Saka yung karne naman ang ating niluto. Ayan ang aking ano, ang way ng aking pagluluto ng gulay. <laughs> Takpan natin para maluto yung karne. Ayan, karne ng baboy. Mm-hmm, dinagdag na ang Baguio beans. Parang magluluto lang ng pansit, no? <laughs> <laughs> Ang partner lang namin yan, oatmeal. No rice na kami. Uh, hindi nga bloated sa tiyan pag walang kanin. Ayan, ilang, ilang araw na kaming no rice. Almost two weeks. One week. One week na kaming walang rice sa tanghali. Sa gabi naman, salad na lang. Vegetable salad ang aming kinakain. Ayan. Mekos-mekos uli. At ayan yung aking panimpla. At may ano din, konting tubig. Oyster sauce na may tubig. <laughs> Ganon. Ayan. Ganyan lang po. Takpan uli. Ah, paulit-ulit lang. Hanggat hindi pa naluluto ang ating gulay. At ayan na nga, hinalo ko yung choy sum kasi na, na eh, kita ko ay meron pa sa ref. Kaya dinagdag ko na yan. Chinese vegetable yan, ang tawag dyan ay choy sum. Dagdag uli natin ang ating sauce. At tatakpan uli maya-maya. Ayan. <laughs> Maluluto na ang ating gulay. Saglit lang, dinagdag ko na din yung sibuyas at bawang kanina. Uh, kaya ayan na. Dagdag aromatic. Ayan. Takpan uli. Ayan, halo-halo para mag-mix na sila. Sabi nga ay mekos-mekos. Oh, ang ilalim ay ibabaw. <laughs> Turn around. I-flip natin. Ganon. <laughs> Ay, thank you so much po sa inyong panunood sa aking video kahit ilan lang ang nanonood. Maraming salamat.
Ayan, luto na po ang ating gulay. Thanks for watching guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Ayan, napakadali lang po. <laughs> Maraming salamat. God bless. Bye-bye.